Shout out kay Boss Bidan. Sir, ito na po yung request nyo na kung paano linisin yung suction control valve. Pasensya na po kayo at medyo busy lang po ako. Marami po akong trabaho. Kaya <laughs> ngayon ko lang po nagawan ng content yung request nyo. Okay? So sana mapanood nyo yung video kong ito. So, ano nga ba yung suction control valve? At saan ito nakikita? At ano yung function nito? Okay? So, yung SCV o yung suction control valve ay makikita sa likodan ng high pressure pump. Okay? Ang trabaho po ng SCV, ito yung kumukontrol ng dami na ilalabas na fuel ayon sa hinihingi ng ECU. Ang sintomas po nito kapag ito ay marumi na, ang makina nyo po ay low power din. Lack of power at saka mahirap i-start, hard starting. Okay, so maraming kadahilanan kung bakit nagiging low power ang inyong makina at kung bakit mahirap i-start. So, ito po yung isa sa dahilan. Dali lang po linisin to. Una, ayan sa taas, tingnan nyo na lang po yung mga picture na ipa-plus ko dyan. Una, tanggalin nyo lang po yung connection socket niya. Okay? Tapos, may dalawang allen po yan. Tanggalin nyo. Tapos, bunutin nyo na po. Kalug-kalugin nyo ng konti, pabunot. Yung puwersa. Pag nabunot nyo, okay? Madali lang pong linisin yan. Una, tanggalin, meron yan pong sila, spring na sila. Gamitan nyo po niyan. Ayan, parang pliers. Gamitan nyo po yan para matanggal nyo yung silak na pumipigil doon. May piston po yan na maliit sa loob. Pag natanggal nyo na, bunot, itaktak nyo lang. Tapos may spring din niya na maliit sa loob, sa ibaba. Yan lang po ang lilinisin natin, mga idol. Okay? Gamitan nyo po ng pledge. Yung metal polish po yan eh. Karamihan, nakikita ko yan sa tsapa. <laughs> Sa tsapa ng security guard, ng police. Yan po yung pinanlilinis sa sinturon. Yan. Yan po lang yung panlinis dyan. Lagyan nyo lang ng pledge. Tapos, halimbawa, gamitan nyo ng barena. Halimbawa, ito yung piston. Okay, ito yung piston. Ipasok nyo po dito sa may barena. Kuha kayo ng tubo na o bakal na bilog na kakasya doon sa piston. Ipasok nyo. Tapos, lagyan nyo ng pledge. Kagaya niyan sa nakikita nyo sa taas. Tapos, ikutin nyo na yung barena ng dahan-dahan. Isaksak nyo yung ano, isaksak nyo yung housing niya. Tapos, ikutin nyo ng dahan-dahan yung barena. Di ba? May power, ano naman yan? 1, 2, 3, di ba? May power yung barena. Ngayon, kung wala kayong ano, barena, siyempre, hindi naman lahat may barena, di ba? Lagyan, same procedure pa rin. Lagyan nyo ng ano, lagyan nyo ng tawag dito ng pledge nga, yung piston niya na maliit, tapos ipasok nyo sa housing. Ganon-ganon ninyo po. Alam na alam ng mga lalaki yan. <laughs> Okay? So, para malinis lang po siya, paikot. Paikot na yan. Laro, laro, kahit nakikipagkwentuhan kayo, pwede nyo gawin yan eh. Eh, kamay lang naman, gaganon-ganon ninyo lang eh. O, di ba? Tapos, mga idol, pag sa tingin nyo, eh, malinis na yung loob niya, okay? Hugasan nyo po ng gasolina. Okay? Pagkahugas nyo ng gasolina, konting minute lang yan, o sabihin natin, 10 minutes o 5 minutes, matutuyo na po yan. Pwede nyo na uling i-assemble. Sa pag-assemble naman, wala kayong ligaw dyan. Una nyo lang yung spring, tapos yung, ayan, sa taas, makikita nyo, kailangan yung piston niya, papasok yung spring doon sa ibaba. Okay, pag binaligtad nyo naman, hindi papasok yan sa kabila eh. So wala kayong ligaw dyan mga idol. Pagkapasok nyo ng una yung spring, ipasok nyo yung piston, oh, idiin yung ganyan, tapos ilagay nyo na yung sila niya, tapos ang buto-buto. <laughs> Ganun lang po mga idol, kadaling linisin yung suction control valve. Okay? Then ibalik nyo na uli sa dating pwesto nito at pwede nyo nang i-testing yung inyong makina. Okay? So I hope na nakatulong ang video kong ito, Sir Dan. I hope na napanood nyo po ito. Maraming salamat mga idol at sa mga bagong makakapanood ng aking video ito, baka pwede naman pong pakisuportahan ang aking Radiator Mechanic TV. Mapa Facebook man o mapa YouTube. Meron po ako niyan. Pareho lang din po ng pangalan. Hindi ko nga lang alam kung mamomonetize <laughs> yung sa YouTube ko kasi pareho ng pangalan at saka size ng video. Dapat 16 by 9 eh. Sa akin, 9 by 16. Actually, hindi naman yun ang purpose ko. Ang purpose ko is para makapag-share sa inyo ng konting kaalaman. Okay? So, ganun na lang po mga idol. I hope na nakapagbigay ako ng konting kaalaman at maraming maraming salamat po sa makakapanood ng video kong ito. Ingat po tayong lahat. Advance Merry Christmas.